Ayan na naman si Lazada. Kumita na naman siya sa akin. Ano? I-unbox na nga natin yung ating Lazada. May dumating akong order. Ito. Cover ng motor namin. Kasi kawawa naman yung motor namin. Laging nabababad sa ulan. Eh, tag-ulan na ngayon. Tignan natin kung maganda. Tignan natin kung ano ba talaga. Selyadong selyado, mga kaibigan. Hmm. O, diba? Ang ganda ng packaging niya. O. So, ito. Kawawa naman kasi yung motor natin eh. Ah, ano daw? Bakit? Na, butas pa. Ano ba yan, Lazada? Butas naman. Ah, yung, yung kanyang, dito sa kanyang salamin, banda.
Oh, di mabasa rin.
O, di ba? Oo. Ano ba naman klaseng pagtatahi ito, Lazada? Diyos ko, pakiayos naman. Oo, oo, di ba? Nakikita mo? Nakita nyo, di ba? Oo. Oh. Ayos na sana eh. Ito sa buntot. Hmm.
Dahil na
Ayan, ayan, ayan. Si Lazada. Sira naman kanyang dineliver sa akin na pang-cover ng motor namin. Sa susunod, pakiayos po ang delivery. Hmm. Hmm. So, ilagay na natin doon. Hmm. Yung isa parang na-deprive. Na-deprive ang lagayan. Tapos itong isa naman, oh. Tamang-tama lang pala yung in-order ko, eh. Oh, ang lagayan. Sa Lazada lang po. Oh, ayan, okay naman na pala. Oh, diba? At least para hindi mabasa. Pero yung isa, akala mo na-deprive talaga siya. Oh, oh. <laughs>